Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa ikalawang sulat ni Pedro, chapter 1, verses 10 to 11. Mga kapatid, yamang kayo'y tinawag at hinirang ng Diyos, magpakatatag kayo sa kalagayang ito upang huwag kayong manlupaypay. Sa ganitong paraan, kayo'y maluwag na papapasukin sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesu Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mahalaga sa akin dito yung may nagtanong sa akin, "Kuya, sino ba ang mga tinawag at hinirang ng Diyos? Ang mga nagpapari ba, mga magmamadre, at mga obispo?" Sabi ko, ang tinawag at hinirang ng Diyos ay tayong lahat. Tayong mga binyagan na tinawag ng Diyos upang bigyang halaga ang kanyang pagkapari, pagkahari, at pagkapropeta. Ibig sabihin nito, tayo ay merong papel na ginagampanan bilang pari. Ang pagiging pari ay nakikiisa sa kawan, nakikiisa sa sama-samang pagdiriwang, at pagkapropeta, tayo ay may papel bilang mga tagapagpahayag at tagapagpakilala sa ating Panginoong Hesus, sa ating mga kwentuhan, sa ating pamilya, at sa ating mga kasama sa bahay. Tayo din ay hinirang, hindi lamang sila, dahil tayo ay may gampaning napakahalaga. Ang pagpapahalaga sa buhay Kristiyano ay isang pagtawag at paghirang na pahalagahan ang pagiging buhay Kristiyano sa loob ng pamilya. Hindi lamang ang itinalaga, kundi tayo bilang mga individual na May kanya-kanyang tungkulin. Halimbawa, ikaw ay tatay, ikaw ay nanay, ikaw ay ikinasal. Tinawag ka sa buhay pamilya. Kung ikaw naman ay mahusay magturo, tinawag ka sa pagtuturo. Kung ikaw naman ay tinatawag sa paglilingkod, maglingkod ka ng tapat at may kagandahang loob. Kaya sa ganitong paraan, ang mahalaga dito, nagtatrabaho tayo ng tapat at walang bahid ng kasalanan na tayo bilang mga Kristiyano ay pinaghaharian palagi ng Panginoon. Ito ang ating rurok ng paglilingkod bilang mga Kristiyano, na ang mga nakakausap natin ay tuloy-tuloy na nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos na ating pinaglilingkuran. Sana po ang ating tawag bilang mga Kristiyano ay bigyang halaga natin sa araw-araw at ito ang pahalagahan at bigyan ng taimtim na pagpapahalaga at komunikasyon sa Diyos. Ito ang pagtawag at paghirang sa atin. So ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at sana nabiyayaan tayo ng tawag at hirang ng Diyos. God bless po sa atin lahat.